Governor um, uh, Mel Go, uh, siguro alam po namin na marami tayong narinig kasi mga issue din dyan sa Marinduque. Ayan, at ang isang issue yatang napabayaan ng mga nakalipas na administrasyon, panahon pa ng mga Reyes, ayan, panahon pa ng uh, Velasco, yung pong kuryente dyan, uh, Governor Sir, ayan, uh, abay, uh, paano daw pupunta ng mga negosyante, negosyo, ha? Kung ang uh, supply lang ng kuryente dyan sa Marinduque ay parang Christmas tree, kukuti-kutitap. <laughs>
Totoo. Eh, nakakatawa nga po, uh, Manong Deo.
Opo.
Alam mo, nung pumasok ang mga Velasco rito sa Marinduque fifteen years ago, kasama po namin sila twenty ten, twenty thirteen, twenty sixteen, twenty nineteen hanggang twenty twenty-two.
Mm.
Pinangako na nila yung ilaw na yan.
Ganun po ba?
Eh, hanggang ngayon po, eh, nabalikan pa kami ng power barge na yung pampanahon ni President Ramos yata yun na ibinalik dito sa amin.
Wala.
Kaya, awa naman ng Diyos, medyo palipat-lipat na lang yung brownout.
<laughs>
Uh, <laughs>
So, so uh, ito ang uh, isa sa mga number complaint ng ating mga kababayan sa Marinduque. So paano yung aayusin ngayon supply ng kuryente? Paano papalitan yung uh, barge uh, dyan sa tabing dagat sa Marinduque para maayos ang supply ng kuryente sa inyong probinsya?
uh, ano po, ang naalala ko po, no, kasi nagbukal po ako nung, <clears throat> nung huli ko pong uh, termino, meron nang naka-ready na proseso na gagawin dito sa Marinduque.
Mm-hmm.
Dangan nga lang, nung nakapasok ang mga Velasco, nabago, nawala yung intention ng dating si Governor Nanay Reyes.
Mm.
Naka-ready na po yun eh. Eh, ang alam ko, ibibidding nila power producer or something.
Mm-mm.
Hindi ko naman po kasi ganong nakabisa na yun dahil wala nga po ako sa politika na.
Mm-mm.
So, ibabalik po namin siguro, we'll invite uh, mga power producer or whoever, kung sinong pwedeng tumulong sa amin na uh, saka para maibaba po ang presyo kasi ang taas po eh.
Mm-mm.
Ang alam ko, nasa fifteen pesos per kilowatt eh.
Wow.
Oo.
<laughs> Kalahati yata sa presyo ng Meralco. <laughs>
Oo nga eh, tapos meron pang subsidy na Napocor. Yun, mo, yun po ang mabigat.
Mm-mm. Mm-mm.